Aries. Ngayong araw, kung may pag-uusapan ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Gemini, mas mabuting linawin muna ang bawat detalye. Maaaring may bagay na hindi ninyo agad mapagkasunduan. Ang color black at color yellow ay pahiwatig ng pag-iingat sa mga desisyon. Ang number two, number eleven, at number twenty-seven ay hindi mainam gamitin sa anumang kontrata at mas bagay sa simpleng gawain. Taurus. Ngayong araw, kung may kasunduan o plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Leo, mas mabuting ipagpaliban mo muna. Maaaring hindi magtugma ang ideya ninyo sa ngayon. Ang color brown at color silver ay pahiwatig ng pagdadalawang isip sa mga gagawin na plano sa ngayon. Ang number eight, number fourteen, at number thirty ay hindi magandang gamitin sa desisyon. Mas mainam na gamitin mo sa pagbiyahe. Gemini. Kung may pag-uusapan ka ngayon kasama ang kaibigan zodiac sign na Virgo, mas mabuti munang i-assess ang sitwasyon. May posibilidad na masyadong mabilis ang takbo ng usapan. Ang color blue at color white ay pahiwatig na kailangan mo ng malinaw na direksyon. Ang number five, number twelve, at number twenty-one ay hindi angkop para sa financial decision at mas maigi sa personal tasks. Cancer. Kung may plano kang gawin kasama ang kaibigan zodiac sign na Pisces, mas mainam na siguraduhin na pareho kayo ng gusto. May sitwasyon na maaaring maging mabagal ang takbo ng usapan. Ang color green at color cream ay pahiwatig ng pagiging kalmado. Ang number four, number sixteen, at number twenty-eight ay hindi bagay gamitin sa risk-related na desisyon at mas bagay sa bahay o pamilya. Leo. Kung may commitment o pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aries, mas mabuting huwag agad magbigay ng sagot. Maaaring hindi pa malinaw ang inaasahan. Ang color red at color silver ay pahiwatig na kailangan mong maghintay. Ang number seven, number twenty, at number twenty-five ay hindi magandang gamitin sa pagpirma ng anumang papeles at mas bagay sa routine activity.
Virgo, kung may pinaplano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, mas maganda kung ayusin muna ang schedule. May bagay na hindi magtatugma sa oras. Ang color white at color beige ay pahiwatig ng pagsasaayos. Ang number nine, number eighteen, at number twenty-four ay hindi angkop sa major decisions, at mas maigi sa simpleng pag-asikaso ng araw. Libra, kung may usapan o lakad ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Aquarius, maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaintindihan. Mas mabuti kung magbigay ka muna ng malinaw na direksyon. Ang color pink at color gray ay pahiwatig ng pag-adjust. Ang number three, number fifteen, at number twenty-nine ay hindi magandang gamitin sa money-related decision, at mas bagay sa personal errands. Scorpio, kung may plano ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Cancer, mas mainam na pag-isipan muli dahil may posibleng conflict sa oras o idea. Ang color maroon at color black ay pahiwatig ng pag-iingat. Ang number six, number nineteen, at number twenty-three ay hindi bagay gamitin sa pakikipag-deal at mas maigi sa simpleng activities lamang. Sagittarius, kung may meeting o pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Libra, may posibilidad na hindi kayo pareho ng priority sa ngayon. Ang color orange at color gold ay pahiwatig na kailangan ng adjustment. Ang number eleven, number seventeen, at number twenty-six ay hindi angkop sa big decisions at mas bagay sa travel o outdoor tasks. Capricorn, kung may ginagawa kang plano kasama ang kaibigan zodiac sign na Scorpio, mas mabuting huwag muna mag-finalize. May kulang sa impormasyon na dapat pang ayusin. Ang color gray at color navy ay pahiwatig ng pag-antabay. Ang number ten, number twenty-two, at number thirty-one ay hindi angkop sa mga kontrata at mas bagay sa organizing tasks. Aquarius, kung may pag-uusap ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Sagittarius, magkaroon muna ng malinaw na limitasyon sa usapan. Maaaring maging sobra ang inaasahan ng isa. Ang color light blue at color black ay pahiwatig ng tamang timing. Ang number thirteen, number eighteen, at number thirty-two ay hindi mainam gamitin sa anumang decision-making at mas bagay sa simpleng pagkilos.
Pisces. Kung may gagawin ka kasama ang kaibigan zodiac sign na Taurus, mas mabuting siguraduhin muna ang tamang paraan sa inyong plano. May parte ng usapan na maaaring hindi ninyo mapansin. Ang color violet at color white ay pahiwatig ng pag-check ng detalye. Ang number eleven, number sixteen, at number thirty-four ay hindi angkop gamitin sa pagpapatupad ng mga plano at mas bagay sa paghahanda.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share this video.